Sa mapagpalang araw sa ating lahat mga kapatid. Purihin ang Diyos sa bawat buhay natin. Muli po si Brother Chito at ngayon po ay nais kong i-share sa inyo ang talinhaga tungkol sa nawawalang tupa. Ito po ay mababasa natin sa Matthew eighteen verse eleven hanggang fourteen. Ang sabi po dito, pakaingatan ninyong huwag hamakin ang isa sa maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, ang kanilang mga anghel ay laging nasa harap ng aking Ama na nasa langit. Ano sa akala ninyo ang gagawin ng isang taong may sandaang tupa kung mawala ang isa sa mga iyon? Hindi ba niya iiwan ang siyamnapu't siyam sa bundok upang hanapin ang naligaw? Tandaan ninyo, kapag ito'y kanyang natagpuan, higit niyang ikinagagalak ang isang ito kaysa siyamnapu't siyam na hindi naligaw. Gayon din naman, ayaw ng inyong Ama na nasa langit na mapahamak ang isa sa maliliit na ito. Purihin ang Diyos mga kapatid, sapagkat ipinapahiwatig dito ng ating Panginoong Hesus kung gaano niya tayo iniingatan at inaalagaan. Kapatid, sino ba yung taong tinutukoy dito na may isang daang tupa? Ang tinutukoy po dito ay ang ating Panginoong Hesus. At siya po yung ating mabuting pastol. At sino naman po yung tupa na tinutukoy dito na naliligaw at nawawala? Tayo po yung mga tupang tinutukoy dito na naliligaw at nawawala. Kapatid, lahat tayo ay nagkasala. Lahat tayo ay makasalanan. At yun ang dahilan kung bakit ang ating Panginoong Hesus ay bumaba dito sa lupa para tayong lahat ay kanyang iligtas. Kapatid, kung naririnig mo ang talinhagang ito at napapanood mo ang bidyong ito, kapatid, natagpuan ka na ng ating Panginoon. At ikinagagalak ng ating Panginoong Hesus kung tayo'y magbabalik loob sa Kanya at pagsisisihan at tatalikuran natin ang ating mga kasalanan. Kapatid, kilala ka ng ating Panginoong Hesus. Special ka sa ating Panginoong Hesus. At ayaw ng ating Diyos Amang nasa langit na mapahamak ang isa sa bawat isa sa atin. Bakit? Kasi mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. God bless, kapatid.